Kanina po, ah, habang ah, nakikinig at pinapanood ko po si Honorable Secretary Bautista, doon po sa response sa interpellation ni Honorable Congressman Dan Fernandez, kitang-kita ko po at ramdam na ramdam ko, highly confident siya. And I agree with his wisdom. But ang nakikita ko po kasi dito, kahit ako ang Pangulo, mag-a-agree ako sa update niya. And uh, considering yung mga previous hearings natin, Mister Chair, nakikita ko po, hindi nakakarating kay Honorable Secretary Bautista yung mga problema dito sa ginagawang implementasyon. Sabi nga po niya, hindi natin agad magagawa yung P U B M P kung hihintayin yung local transport plan ng mga L G Us. Yes, totoo po yun. Pero kung malalaman po ninyo ang katotohanan ng nangyayari sa field, sinasagasa na ng iba nating mga kasama yung karapatan na dapat sana ay nasa mga drivers at operators. Mahabang diskusyon po ito, but, uh, Mister Secretary, kailangan po ninyong malaman to and uh, wala akong sapat na oras to discuss this matter. Secondly, sabi po ninyo hindi ipi-phase out. Yes, ang ganda. Kung ako po ang Pangulo, okay, very good. Pero ah, kung titingnan po na natin sa ground, eh halos sipain na tong mga drivers, operators para maipilit yung imported modern, modernized vehicles. So, hindi po tumutugma yung sinasabi mo sa Pangulo, with all due respect, kung ano po yung nangyayari sa ground. Sabi po ninyo, kung roadworthy, papayagan. Yes. Kung ako rin ang Pangulo, maganda yan. Pero ano po ang nangyayari sa ground? Hindi po nangyayari yan, Mister Secretary, Mister Chair, with all due respect. And uh, marami pong problema na talagang hindi nakakarating sa inyo, Mister Secretary. Katulad po nitong consolidation. Mayroon pong nagsalita dyan, may mga fake consolidations na consolidate. Pero hawak po nila yung original copy ng kanilang prangkisa. And katulad po nung sa Bacolod, ang ah, number of ah, public utility jeeps po diyan, traditional, more than five hundred units. Pero accordingly, doon sa ruta na yun po, ang nagpa-consolidate seventy lang. And ang program po ng L T F R B, meron sila doong one hundred thirty units na ini-implement. So, what will happen doon sa marami?
na mababaliwala natin. In other words, dahil maikli lang ibinigay na oras sa akin, with all due respect, Honorable Secretary Bautista, ako po ay naniniwala na walang sino man dito na against sa Public Utility Modernization Program. The problem is, ang ganda po ng pag-uusap ninyo ng ating Pangulo, pero hindi po nakakarating sa inyo at sa ating Pangulo yung napakaraming problema na kung saan umiiyak na ang marami nating maka, mga kababayan. And Mister Chair, tapusin ko lang po ang aking message kay Secretary. Ako po, matagal na sa public service. one hundred percent kumpiyansa ako, Mister Secretary Bautista, Honorable Secretary Bautista. Pag ito po hindi na-address properly, wala na tayo sa position, yung problema dito, isisisi sa Marcos administration. At ako po ay sumusuporta na sana wag namang mangyari ito. Maraming salamat po, Mister Chair.
Thank you. Do you want to say anything, Mister Secretary?
Ah, na naintindihan po namin yung ah, mga problema na yan, ano? Ah, in fact, ah, ang ah, L T F R B and ang land sector ng Department of Transportation, no, ay nagre-report po sa akin on a regular basis, no? And ah, although in tama sa tama kayo na hindi may hindi siguro lahat nare-report, no? Pero ah, we will uh, see to it that ah, we will have ah, more ah, uh, better reports. So ang uh, I will ask for uh, better reports from uh, the agencies, no?
Mister Chair, if I may, mag-response lang po. Mister Chair, uh, Honorable Secretary Bautista, on behalf of our kababayan, drivers, operators, pasahero, with respect to our Honorable Chair, Congressman Acop, baka maaari po, alam ko busy po kayo, maka-attend po kayo every hearing para madinig po ninyo yung mga hinaing ng ating mga kababayan. Dahil one thing for sure, hindi po nila ipaparating yung mga L T F R B, with all due respect, L T F R B personnel, hindi po nila ipaparating lahat sa inyo yan. Kaya po, kumpiyansa ko, hindi po nakakarating sa iyo yung mga problema na dapat makarating sa iyo at sa ating Pangulo. Maraming salamat.